Nabisto si Kim at Paulo na magkasamang pumupunta sa parehong gym dahil sa shinare na video ng kaibigan ni Paulo Avelino. Sa stationary bike room ay mag-isa lang si Kim Chiu na babae kasama ang mga kaibigan ni Paulo Avelino, habang si Paulo naman ay nasa kabilang room nagwe-weightlifting. Nabigla pa nga ang aktres dahil hindi niya inaakalang may magbibideo sa kanya. Kapansin-pansin din ang pagtakip niya ng towel na puti sa kanyang hita na para bang ingat na ingat. Komento naman ng mga fans ay baka sinabihan ito ni Paulo Avelino na gumamit ng towel. Dahil hindi naman daw ito ginagawa lagi ni Kim noon. Napaka-protective din kasi ni Paulo sa kanyang mga naging girlfriend dati. Dahil dito ay nagkaroon ulit ang mga fans ng mga haka-haka na baka sila na.